Usec Bernardo, do you think kung makapasa kami ng batas ng death penalty para sa mga corrupt na politiko at mga government officials, ikaw matatakot ka kaya na inamin mo na kanina na may kasalanan ka? Ngayon, kung meron tayong existing na batas na bitayin ka, magawa mo kaya yung nagawa mo ngayon?
Palagay ko po, maraming matatakot talaga doon.
Mas maganda, meron tayong death penalty.
Eh,
Oh, yun. Coming from the horse's mouth, Mr. Chair, na umamin na siya nagkakasala, gumawa siya ng kalukuhan, pero kung meron tayong death penalty, hindi niya gagawin yun dahil matakot siya.
Senator Bato, Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka pa magnegosyo doon. Pwede ka pa magnegosyo. Iba nga doon, nagnegosyo lang siya po eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon.
Mr. Chairman, with the permission of the Senator Aquino, anong solusyon nakikita mo para wag na mangyari yan? Would regionalizing the district engineering offices be a solution? Alisin natin sa district para walang pakialam yung congressman. Gawin natin Regionalized.
Pwede po. Mr. Chair, pwede po yan kasi pero meron pong unique areas wherein ang isang district ay talagang pinadadala niya sa region. Pagka po marami siyang kalaban doon sa ano po, doon po sa area. Meron pong nangyaring ganoon. Meron pong there are congressional districts. Please do not ano po yung ano na nangyayari na pinadadala po sa region kasi nga po merong mga magkakalaban doon ng mga contractors o may mga kampi-kampi na hindi po nila nakukuha yung gusto nila. So regionalizing the ano po, Mr. Chairman, nangyayari po sa amin, pagka po ginawang region ang bidding, hindi po masundan mismo ng ibang representative. Talaga pong pwede pong ganun dahil nangyayari po nun, iba pong kausapin ng regional director eh, hindi po kamukha ng district na talagang parang localized. Yun po
So anong nakikita ninyong solusyon dyan, with the permission of Senator Aquino? Anong nakikita niyo? Ano masasuggest ninyong solusyon sa amin para hindi mangyari, para magbago yan? Dahil mukhang sabi niyo nga, 100%. Nung sabi niyo, yung bidding, 100%, may anomalya. Tumatango si Engineer Alcantara. Anong solusyon na nakikita niyo dito? Sapagkat yun ho isa sa mga purpose ng aming investigasyon eh.
Nagkakaroon po kasi ng pagkakataon, pagka po, yun nga po, medyo meron po kaming detailed unit price analysis, pero sometimes it's being bloated. Yun po yung nangyayari. Although we conduct a quarterly price monitoring scheme in the department, sometimes it's not being followed by the district kasi kung ano-ano na pong item yung nalalagay nila, ganon. Tapos po, ang mahalaga po dito talaga, talaga pong isagad yung presyo. Kumbaga eh, kung ano po yung presyo ng kwan, to strictly monitor the standards and then the materials being used in the project. Minsan po doon po nagbo-bloat eh. Kaya po nagkakaroon ng pagkakataon na ang variance, kumbaga eh, napapaliit po eh. Masyadong ginagawa po nilang kinokontrol nila na maliit lamang ang variance. Hindi po naman.
Yeah, Mr. Chair, ako, time ko na. Hindi pa, ano, ay yung interjection lang.
Interjection.
Yeah. We are looking for solutions, Usec Bernardo. Do you think kung makapasa kami ng batas ng death penalty para sa mga corrupt na politiko at mga government officials, ikaw matatakot ka kaya na inamin mo na kanina na may kasalanan ka? Ngayon, kung meron tayong existing na batas na bitayin ka kapag ikaw ay nahuli, magawa mo kaya yung nagawa mo ngayon?
Palagay ko po, maraming matatakot talaga doon at hindi ko po masasabi, Mr. Chair, na mawawala po totally. Pero tiyak pong mababawasan.
So, mas maganda meron tayong death penalty.
Eh,
Oh, yun. Coming from the horse's mouth, Mr. Chair, na umamin na siya nagkakasala, gumawa siya ng kalukuhan, pero kung meron tayong death penalty, hindi niya gagawin yun dahil matakot siya.
Sandali lang.
Senator Bato, Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong piliin mo?
So,
Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka pa magnegosyo doon. Pwede ka pa magnegosyo. Iba nga doon, negosyo lang siya po eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon. Ando sa Muntinlupa.
Mr.
Thank you, sir.
Chairman, Mr. Chairman, I move to strike out that statement of <laughs> Senator De La Rosa.
Mr. Chairman, may oras pa ako.
Hindi, teka muna, Mr.
So ordered, so ordered.
Senator Aquino, just one, dun lang sa point na yun, ano, I'm sorry. So, pinag-uusapan namin nila Senator Marcoleta eh. Alisin yung district, yung DEO, gawing regional. It's a lot better than what we have now, hindi po ba?
Mr. Chair, ang
We will formulate a law to that effect, restructuring the DPWH.
Nung Mr. Chair, may I po, doon, nung una po ang narinig ko ay region ang aalisin at district ang ititira. Pero ngayon po, doon po sa proposal niyo, Mr. Chair, Mr. President, eh, gawin pong Region and district. So ngayon ko lang din po narinig yan. But ang mahirapan po tayo dyan, yung pagka po nasa regional, iisa lang po ang opisina noon, ang dami po ng distrito eh. Baka po mahirapan to really come up with the ano po ng bawat district to attend to the needs of every district. Masyado pong malawak ang isang regional.
May I interject, Mr. Chair? Kaya po pinopropose ni Senate President, talaga pong nag-uusap kami na yung mga DEOs na lang alisin. Kasi po ang nag-a-appoint sa inyo yung mga congressmen. Kahit anong iutos sa inyo ng congressman, wala po kayong magagawa. Sunod-sunuran po kayo ng congressman. Makapangyarihan po talaga. At pagka hindi nyo sinunod, patatransfer kayo sa ibang lugar. Kaya nakukurap po talaga eh. Mr. President, meron pa pong isa.
Relatedly,
Payagan natin sa ating tuntunin.
Go ahead.
Huwag na nating bibigyan ng pagkakataon ng congressman o senador na maglista pa tayo. Doon nagmumula yun eh. O kung wala maglilista, pabayaan na lang natin yung executive pero kinakailangan sigurong bantayan para po yung paglalatag ng ano, yung project, macro, talagang panglahatan. Yung national impact kitang-kita eh. Hindi yung gagawa ka ng flood control dito, doon, hindi man magkakaugnay. Walang impact eh. O pagkatapos eh, papasok ang congressman. Anong congressman ba yung sinasabi mo? Party list o regular? Kasi alam mo yung party list ganito, napakatagal ko naging party list. Ito, yung sentimiento ko siguro, kargado ang buhay ko dyan eh. Kasi kami, 150, 160 masaya na kami. Kong Toby, di ba? Ito inamin na po ni Secretary Bonoan eh. Regular, 1 billion. 150. <laughs> Tingnan mo na, doon pa lang eh. Oh.
Thank you very much, Senator Marcoleta.
1 minute, ay, one second lang po.
The chair recognizes Congressman Toby Tiangco. He wants to
Eh, ano ko lang po kasi, maglalagay po kami, Senator Ping, ano, halimbawa, naglagay po, kasi nationwide kami.
No.
Kailangan pa po kami magtao po sa distrito dahil kukunin niya yun eh. Kami na nga po naglagay. Halimbawa, kung hindi ko po kaibigan, halimbawa, naglagay po ako sa Malabon. Alam niyo, kasi ang mangyayari po dito, pipiliin ko na lang yung kaibigan ko eh. Kasi po, pag hindi ko kakilala, pag naglagay ka, halimbawa, 5 million lang nilagay mo dahil kokonti lang na iaabot mo eh. Kukunin po na regular. Salamat po.
Thank you. Senator Toby Tiangco is recognized. Ah, Congressman. <laughs> Sorry.
Sir, no, I just want to reply. Siguro hindi naman po lahat ng congressman ay namimili ng district engineer, no? Alam po ni Usec Bernardo yan, sa Navotas. Kung sino yung next in rank, yun lang po ang napropromote. I have never requested for a district engineer. Alam ni Usec Bernardo. Kaya yung mga district engineer ko, kung sino yung assistant district engineer, siya po yung napropromote. Can you confirm, Usec?
Yes po, Mr. Chair. Actually, yung district engineer po ni Cong Toby ay rose from the ranks dito sa district at nung po naging AD yun, ay nung inirekomenda po namin sa kanya, eh sabi niya, eh, kami na bahala. So, hindi po talaga siya.
Yeah, point well taken. Back to
Yung ito lang po, yung kay Senator Bam, papakita ko lang po yung